Hello mga mare! For today's video pala is nutrition day pala ng anak ko. Kaya pagkatapos ko maghilamos mga mare, at ito inasikaso ko na yung susuotin nila. At excited pala akong gamitin itong bagong steam iron. Dati nagmamanipis lang ako sana magkaroon ako ng plancha, pero ang binigay ni God is steam iron.
First time pala akong gumamit nito mga mare.
Ito pala yung upgraded version ng steam iron ni Hodekt. Hindi mo na kailangan na gumamit ng di kabayo dahil isasabit mo na lang to sa hanger at pwede ka na magplansya. At very useful din ito gamitin at mapapadali talaga ang papaplansya mo ng damit. Yan na naman to mga mare, ang bilis niya makawala ng gusot. At pwede din itong dalhin kahit saan kasi portable siya. Ang P E lang pala yung susuotin nila kasi magzuzumba daw. Ito trinay ko din sa uniform ni Kuya Eugene. At sinabay ko na din yung susuotin ko. Magdi-t-shirt lang pala ako. Kahit makapal yung t-shirt ko, ang bilis niya din makawala ng gusot. Hindi talaga kayo magsisisi mga mare pag bumili kayo nito. Kasi mas mapapadali yung papaplansya natin. At super handy niya. Pwedeng pwede mo siyang dalhin kahit saan. Kasi napo-fold siya. At sa mga gustong bumili, ilalagay ko yung link sa comment section. Bye-bye mga mare!